Infinix Zero five G twenty twenty-three nalubog po sa baha. Wala na pong power. All grounded na po ito. At nalinis na po pala ito ng may-ari. At kung napapansin nyo, yung mga screw hindi na po naibalik at nakabaklas na po ito. Pinalalamove lang po pala ito. Paano ba gawin ang full shortage ng Infinix? Saan po madalas tinamaan kapag nababasa at nag-full shorted at nawalan ng power? Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, pati po pala ang L C D nito ay binaklas na ng may-ari at nilinis. At ayan mga idol, nung tinester ko po, ang pinaka-board niya ay pumapalo pareho. Ibig sabihin, grounded po ang motherboard. Kaya po siya nawalan ng power. Madalas kasi mga idol, kapag nababasa ay kinakalawang po ang mga pyesa. Kung napapansin niyo mga idol, inangat ko po dito banda sa may signal, bandang kanan. Ayan, tinanggal ko po yung bakal at nakita ko mga idol, puro kalawang na po. May mga pyesa na pumutok. So madalas mga idol sa mga Infinix, halos lahat po ng Infinix kapag nag-shorted at nababasa, baklasin nyo lang po dyan banda mga idol sa may signal. Talagang nandyan lang po ang pinaka problema kapag nag-shorted.
Madalas
At ayan, tinanggal ko po ang motherboard at nakita ko na nilinis na nga ang ilalim dahil yung bakal nito ay hindi na po naibalik. So may-ari lang po ang naglinis nito. At tips ko pala, kapag nababasa ang inyong cellphone at kayo-kayo lang po ang naglinis, huwag nyo pong alisin or baklasin ang screen sa frame dahil pwede po yan masira dahil napaka-sensitive po niyan. Kaya ayan mga idol, dito natin i-troubleshoot kung saan ba nagsushort. Ang gagawin po natin mga idol, bunot-bunot po tayo. Hindi na po tayo gumamit ng short killer at hindi na rin tayo gumamit ng rosin flux. So kitang-kita naman mga idol na yung may nasunog na pyesa at wala po siyang umiinit mga idol, kaya hindi na po natin gamitan ng rosin flux. Ang gagawin natin, magbunot-bunot lang tayo mga idol. Napakadali lang po nito gawin kapag may makita kang sunog mga idol, dahil kung saan po ang pinaka may mga sunog talaga or natamaan, pwede nyo pong una bunutin. Ayan mga idol, magkatabi po yan. So madalas ng Infinix may mga ganitong pyesa mga idol, magkakatabi sila. Madalas yan po yung pumuputok kapag nag-shortage or nababasa. Kaya ayan mga idol, nabunot na natin yung isa at istira natin kapag nawala ang grounded. So ibig sabihin yun po yung pinaka-shortage, kaya po siya namatay. At kung napapansin nyo mga idol, isa na lang po ang pumapalo. Kanina kapag tinester mo, dalawa ang pumapalo. So ibig sabihin yun po yung shortage na pyesa. Tips ko mga idol, karamihan sa mga Infinix or Tecno ay mayroon pong ganitong pyesa. Diyan po madalas ang tinatamaan mga idol. Kaya kung naka-encounter kayo ng ganito, subukan nyo po ang video natin. Dalawa po yan magkatabi mga idol. So
madalas po yung binunot ko ang tinatamaan.
ayan mga idol, palitan po natin. So dito mga idol, pwede nyo na hindi palitan at pwede nyo rin palitan. So ayan, ang ginawa natin, papalitan po natin. Kumuha po tayo galing sa mga scrap-scrap na board. So pare-parehas lang po yan ng polarity. Ayan mga idol, so three fifty heat temperature at gumamit tayo ng flux para mas madali po siya dumikit. At kapag nadikit natin yan, subukan din po natin i-tester kung mag-short pa rin or hindi na. Kaya ayan mga idol, nailagay na po natin at linisan muna natin. So kanina may mga kalawang at nung nilinis po natin ay nawala na po. Yung katabi niya mga idol na medyo may kalawang ay hindi po yan sira. Kaya ayan, so after natin napalitan, kailangan din natin i-tester. So tingnan natin kung grounded ba. Kung napapansin mga idol, isa na lang din po ang pumapalo. So ibig sabihin, Pwedeng buhay na ito. At sana mga idol, isupport nyo po ang video natin para makakuha kayo ng maraming idea sa bawat upload natin. At dito mga idol, sa mga shortage po ng mga board o lalo na kung wala po kayong mga sapat na gamit, kapag nanood po kayo ng mga ganitong video, pwede nyo po ito i-apply kung meron kayong natanggap na ganito. At ayan mga idol, subukan po natin. Kanina po, full grounded na. Test ko na rin pala ito ng L C D mga idol, wala talaga itong power. So hindi ko lang napakita sa video. At kung napapansin nyo mga idol, buhay na po ang cellphone niya. Yun nga lang, may problema sa L C D dahil binaklas po ito mga idol, possible talaga na masira. Kaya dapat kung meron kayong nabasa, huwag nyo pong alisin ang L C D. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, nag blue screen na siya. So ibig sabihin, buhay na ang motherboard. Yun nga lang, wala pong display. Kaya po madalas kasi kung nababasa yan at tinanggal nyo po yan, sensitive po ang L C D. Kaya testingan din natin ng bagong L C D kung nagnormal na ba ang motherboard. So itong L C D na to ay tinesting ko po ito kanina, wala talagang display. At ayan, i-charge natin. So tingnan natin kung good na ba sa bagong L C D. At kung napapansin nyo mga idol, lumabas agad ang charging indicator. So ibig sabihin, nabuhay na nga natin at meron pong laman ang battery niya, almost one hundred percent. Pero kanina hindi mo talaga siya mabubuhay dahil po doon sa grounded na pyesa. At tingnan natin kung magtuloy ba ito. Ayan, kung napapansin nyo po, nagnormal na po siya. Normal po ang touchscreen. So sayang ang L C D na original. Siguro kung hindi po yun inangat ay hindi po yun madadamage. Kaya ayan, next time mga idol, kung meron kayong nabasa, huwag nyo agad basta-basta alisin ang screen. Ang kailangan nyo mga idol, malinis nyo po ang motherboard, lahat ng function sa ilalim. Huwag agad alisin ang L C D. Ayan, kung napapansin nyo po, talagang natuklap na siya. At sinubukan ko, sinalpak ulit ang L C D niya, baka maghimala pa at mag-display. Ayan mga idol, wala talagang display ang L C D niya. Blue screen lang talaga. Kaya nagkasundo kami na papalitan din ng L C D, pero hindi pa niya ito nakuha dahil wala siyang budget, sa sahod na lang. At sobrang natuwa naman siya mga idol dahil ma-recover pa niya ang kanyang mga files. At ang board naman ay good na at L C D na lang ang kulang. At pati rin pala ang antina ng signal nito mga idol ay natuklap na rin sa maling pagtanggal. Kaya ingat-ingat talaga para hindi madagdagan ang sira. Ayan mga idol, normal naman sa bagong L C D. At sana kung nakakuha kayo ng idea sa mga upload natin, sana isubscribe nyo po ang ating channel at paki-like ng video at paki-share na rin. At click notification bell button para lagi kayong updated sa mga bawat video natin. Ayan mga idol, normal na po ito sa bagong L C D at ito po yung pinalitan natin. Maraming salamat sa panonood.